Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na kahit pa sa live na telebisyon kung saan ang mga palabas ay hindi na na-edit at naayos pa, ay maaaring pangyarihan ng mga kakaibang kaganapan na gugulo sa isipan ng kahit na sino? Kaya mula sa misteryosong alien na kumokontrol daw sa presidente ng Amerika hanggang sa bigla na lamang sinuntok ng news reporter, ay pag-usapan natin ang sampung pinaka nakapangingilabot na pangyayaring na videohan sa live T V. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number ten, Alien at ang Presidente ng Amerika. Hindi na bago sa ating kaalaman na sadyang sikat sa isipan ng publiko ng mga gobyerno raw ay mayroong tila ba kasunduan o ugnayan sa mga alien na talaga namang mapapatunayan raw sa naging speech ng dating presidente ng bansang Amerika na si Barack Obama noong twenty twelve. Dulot na makikita raw malapit sa kanya ang isang special agent na sa unang tingin ay akalain mong isang ordinaryong lalaki lamang. Ngunit kung titignan mo siyang maigi, ay mapapansin mo na lamang kung gaano naiiba ang kanyang itsura kumpara sa atin. Kung saan ang kanyang mukha ay para bang peke lamang na talaga namang nagpatayo raw sa balahibo ng lahat ng taong nakakita rito. Dahil dito ay marami ang naniniwala na isang alien ang special agent na ito ni Barack Obama na maaaring kinokontrol daw ang pag-iisip ng dating presidente. Ngunit dahil imposible itong mapatunayan at maimbestigahan pa, ay nananatili pa rin itong nakapangingilabot na misteryo sa isipan ng publiko. Number nine, muntikan ng aksidente. Nang bumisita ang isang babaeng news reporter mula sa Russia sa military base ng kanilang bansa, ay sigurado akong hindi niya naisip na ang lugar pala na ito ay maaaring maglagay sa kanya sa hukay. Sa kadahilanang habang siya ay nag-uulat ng kanyang report sa gitna ng lugar, ay makikitang patuloy pa rin nagliliparan ng mga helicopter sa kanyang paligid. Na maniwala ka man o sa hindi, ay dumadaan pa malapit sa kanya, kung saan ang isa pa nga rito ay halos mabunggo na ang babae na talaga namang nagpasigaw raw sa mga nakapanood ng balita noong araw na iyon. Makikita na nasa ilang talampakan na lamang ang layo sa kanya ng helicopter na dumaan sa kanyang gilid, na kung sakaling gumilid pa ng kaunti ay siguradong mabubunggo na nito ang babae na hindi maitatangging maglalagay sa kanya sa kapahamakan. Number eight, nakakatawang reporter. Mula sa nakapaninindig balahibang naranasan ng reporter sa Russia, ay pag-usapan naman natin ang nakakatawang nangyari sa reporter na ito sa Australia, kung saan habang hawak-hawak niya ang isang manok na kanyang ibinabalita dahil sa dambuhala nitong sukat ng pangangatawan, ay makikitang bigla na lamang nagpumiglas ang hayop na naging dahilan para labis na magulat at matakot ang lalaking reporter na matapos maibaba sa sahig ang manok ay mabilis siyang nagkandaripas ng takbo na talaga namang nagpatawa at nagpahalakhak sa lahat ng taong nakapanood sa balita na naging dahilan pa para hanggang ngayon ay maging sikat at kilala pa rin ang videong ito sa publiko.
Number seven. Away politiko. Dumako naman tayo sa bansang Georgia na kilala sa pagkakaroon ng iba't ibang grupo sa larangan ng politika na madalas nag-aaway at nagtatalo. Pero alam mo ba na pati sa live na telebisyon ay nagawa nilang ipakita ang ganitong klase ng alitan? Nang kuhanan sa telebisyon ang pagdedebate ng representatibo ng dalawang grupo sa politika, ay makikita na lamang na biglang nambuhos ng tubig ang isa rito sa kanyang kalaban na naging dahilan ng mas malaking pagtatalo at pag-aaway na kahit papilit na pinipigilan ng mga staff ng news station ay makikitang nabigo pa rin sila dito. Kung kaya't napilitan na lamang silang ipa-escort sa mga gwardya ang dalawa para masigurado na din na hindi na sila magtatalo habang nasa loob pa ng establishmento. Number six. Makulit na pusa. Ang susunod na video sa ating listahan ay sigurado akong labis na magpapatawa at magbibigay ng ngiti sa iyong mga labi. Dulot na habang pinapakilala ng news reporter na ito ang isang pusa na sinasabi niyang malambing at maamo raw, ay bigla na lamang itong nagkulit at tila ba pilit na kumakawala sa kanyang tali na makikitang halos gawin na ang lahat para lamang makawala sa lalaking may hawak-hawak sa kanya. Ang nakakatawang pangyayari na ito ay talaga namang sumikat sa mga tao matapos ilabas ang balita, kung saan hanggang ngayon ay kabilang pa rin ito sa ilan sa pinaka nakakatawang mga video sa ating social media. Number five. Naglahong babae. Hindi na bago sa ating kaalaman na ang pagbabalita at pagre-report ay ginagamitan ng napakaraming teknolohiya at kagamitan na maaaring magpapaliwanag raw sa kakaibang kaganapan na ito na nakuhanan ng video, kung saan habang ini-interview ang isang lalaki ay makikita sa kanyang likuran ang isang naglalakad na babae na bigla na lamang daw naglaho na parang isang bula na hindi maitatangging labis na gumulat sa lahat ng taong nakapanood nito. Dahil sa live ang balita ay talaga namang imposibleng maging edited ito, kung kaya't mabilis na inalam ng mga eksperto kung ano nga ba ang dahilan sa biglaang paglaho ng babae sa video, na ayon sa kanila ay maaaring nadulot lamang daw ng technical error ng nagbabalitang istasyon. Number four. Lindol habang nagbabalita. Ang pagtama ng lindol mula sa ating kalikasan ay hindi maitatangging biglaan at hindi inaasahan, na talaga namang magbibigay linaw raw kung bakit sadyang napakaraming mga kaganapan na ang nangyari kung saan habang nasa kalagitnaan ng pagre-report ng mga news reporter ay bigla na lamang silang napatigil dahil sa pagyanig ng kanilang kapaligiran, na kahit pa nagpatawa sa ibang mga tao ay dapat daw nating malaman na sadyang delikado ang pangyayaring ito. Dulot na kung sakali mang bumigay ang gusali na kanilang pinagtatrabahuan ay hindi maitatanggi na malalagay ang napakaraming mga tao sa kapahamakan.
Number three. Peligrosong pagbabalita. Kung peligrosong pagbabalita lamang ang pag-uusapan, ay sigurado ako nakakaunti lamang makakatalo sa naranasan ng isang lalaking news reporter, kung saan habang ibinabalita niya ang kanyang ulat sa kalagitnaan ng ulan, ay makikitang bigla na lamang tumama sa kanyang likuran ang isang kidlat, na ayon sa ulat ay humigit kumulang dalawampung talampakan lamang ang layo sa lalaki, kung kaya't hindi raw masabi ng mga tao kung malas o swerte ang lalaki. Dulot na malas siya sa sitwasyon na muntikan na siyang mapahamak. Ngunit swerte din naman siya dahil hindi siya nito natamaan. Number two. Minultong reporter. Habang nag-uulat ng kanilang report ang dalawang lalaking news reporter sa bansang Honduras, ay bigla na lamang napatigil ang isa sa kanila dahil sa napansin niyang gumagalaw ang kanyang iniinomang baso na noong una ay nakala niyang namamalikmata lamang siya. Ngunit nang sumikat ang pangyayaring ito sa publikong nanonood noon ng balita, ay talaga namang naging misteryo sa isipan ng napakaraming mga tao kung paanong bigla na lamang gumalaw ang baso sa hindi malamang dahilan. Hanggang ngayon ay gumugulo pa rin sa lahat ng nakapanood nito. Number one. Agresibong lasenggo. Mula sa mga video sa ating listahan ay talaga namang makikita na lamang natin kung gaano karaming mga kakaibang kaganapan ang maaaring maranasan ng mga news reporter, na sigurado akong mas mapapatunayan na nangyari sa news report na ito sa bansang Russia, kung saan habang payapang nag-uulat ang isang lalaki ay bigla na lamang siyang nilapitan ng isang mama na makikitang pinagmumura at pinagsasabihan siya. Matapos niya itong pagsabihan na tumahimik ay walang ano-anong sinuntok na lamang siya nito na hindi maitatangging gumulat sa lahat ng tao sa lugar at pati na rin sa publikong nanonood ng balita na ito. Mabuti na lamang at mabilis na rumisponde ang mga pulisya na agad hinuli ang lalaki na ayon sa kanilang investigasyon ay nakainom raw noong araw na iyon na naging dahilan sa kanyang pagiging agresibo. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakaraming mga kakaiba at hindi kapanipaniwalang pangyayari ang maaaring maganap sa planetang ating ginagalawan, kung saan kahit pa ang ilan sa mga ito ay hindi inaasahan at hindi inaakala, ay hindi pa rin maitatanggi na posible silang mangyari at maranasan ng kahit na sino sa atin. Kaya para sa iyo, alin sa mga nakuha ng video na ito sa live television ang pinakagumulat sa iyo? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.